Magandang araw, mga kamahistorya. Dadako naman tayo sa lugar ng Aklan na sakop pa rin ng bansang Pilipinas sa Visayas Region. Ang Aklan ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng kanlurang Visayas. Kalibo ang kabisera nito. Matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng pulo ng Panay ang lalawigan. Ang hangganan nito ay umaabot sa mga lalawigan ng Antique sa kanluran at Capiz sa timog silangan. Matatagpuan sa hilaga nito ang Dagat Sibuyan at ang lalawigan ng Romblon. Kahit nalaganap na ang Kristyanismo, ang mga Aklanon naniniwala sa mga aswang at sa mga babaylan ay laganap pa rin sa mga tao. Kinatatakutan pa rin ang kulam ng maraming tao dito. Kilala ang lalawigan sa taunang pestang Ati-Atihan sa Kalibo na kadalasang ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Enero. Ang pagdiriwang ay isang pesta para kay Santo Niño o ang Batang Jesus at ang sinasabi ring nagpapaalala sa pagdating ng mga Kastila at ang pagdating din ng mga relihiyong Katoliko. Kilala ang mga Aklanon sa kanilang panitikan na kinabibilangan na ng epiko ng Kalantiaw. Sa kasalukuyan, may mga Aklanon tulad ni Melchor F. Cichon na nagsusubok na lalo pang paunlarin ang panitikan ng lalawigan. Kung nagustuhan mo, kamaestorya, ang topikong ito, maaari bang may like, share at subscribe ako. Hanggang sa muli, maraming salamat po.